Oh, nandito po tayo ngayon sa bahay ng pinsan ko. Ito po ang bahay niya, oh. Ito ang bahay niya. So, nandito po kami sa Little Subdivision. Dito po ngayon yung my, my birthday, pang forty-one years old, advanced forty-one years old. Tao po. Dito po ang bahay niya. Uy. Nauna po yung ano, yung yung representative, yung rep. Dito po yung ano niya, yung bahay niya. Ito po siya, oh. Ang daming sapatos, oh, mga ka. Dito po ba yung my birthday si Jonathan Rod? Ayun na nga po. Ayun nga po. Dito po ang mga bisita natin, oh. Ang daming mga bata, mga Junakis, mga, mga kapatid ko kay Kristo. Andito po yung ano natin, oh. So goodbye gang to, ito. Ito po yung, ito po yung ano niya, yung tita namin, pinakamaganda, yung asawa niya. Ayun po, simula po kagabi. Ayun po, marami pong kalat sa kusina. Ay, yung pinakagwapo, si John David. Oy! Ayan na, happy birthday, Jonathan Rodriguez. Andito na pala yung my birthday, mga kapatid ko. <laughs> Happy birthday! Pang forty-one years old.
Pangalawang araw.
Pangalawang araw. Tuloy-tuloy po ang aming ano, ang aming bakbakan. Ayan po mga tira-tira namin kagabi. Ayan po mga kapatid ko. Shh, ayun o, baho na lang oh. Yun oh.
Hanggang doon sa kusina, yung ano, videohan.
Ang talap-talap naman ng puto pa na yan oh. Hello guys, oh guys.
Kaway-kaway man guys.
Ayan po mga alaga namin guys. Ayan oh, tulog na tulog sila. Busog na busog sila mga alaga. Mga alaga namin oh. Ito, ito po yung mansion niya.
Guys.
Hi guys, ito po yung ano namin. Nilaga. Ayun, talap-talap naman yan. Bobe. Uy. Tuloy-tuloy po ang aming inuman ngayon, no? Hanggang ano po to guys. Oh, yun, Alfonso. Marami po yan. Nasa tindahan pa po yung iba. Oh. <laughs> Happy birthday! Ilan taon na ikaw? Ang dami ah! <laughs> Ang galing ah! <laughs> forty na, forty! Galing ah!